Oh, humawa ka dun. Nakakaawa naman. <laughs> Ha? Nakakaawa naman kayong dalawa. <laughs>
Habang ang bakasyon mga mi, kaya naman nandito yung dalawang bata. Bigla nga nadagdagan yung anak ko mga mi at naging tatlo na sila. Kaya good luck na sa akin yung patient ko kasi wala talaga akong patient mga mi. Char. Kaya naman lumabas muna kami mga mi para naman makapag-enjoy sila at para makapag-bonding na rin. Budget ko talaga mga mi ay tight lang kaya naman sapat lang talaga sa pupuntahan namin. Ang mahalaga makapag-enjoy sila mga mi. Nakapag-order na nga ako dito ng makakain namin mga mi kasi medyo gutom na rin nga at waiting nga lang, waiting na nga lang din kami dito sa Gidle mga mi. At yan, for the kain na nga kami dyan mga mi. Hindi ko nga napicturean yung sa amin mga mi or hindi ko na videohan yung sa amin banda at nakabaliktad pala ang camera mga mi.
Oh, humawa ka dun.
Mga time na kasi yan mga mi, hindi ko na rin napansin at medyo gutom na nga ang person. Ayan, tamang ikot-ikot nga lang muna kami dyan mga mi kasi nga may pinapabili yung anak ko at yun din ay bigay ng aking kapatid para naman sa graduation ng anak ko. Yan, nagpapabili lang siya ng helmet dyan mga mi para sa bike niya. Nasa ko nga lang yung batang maliit ng thirty minutes dito mga mi para naman makapag-enjoy siya at ma-experience niya yung mga ganitong palaruan. Alam niyo ba, nung bata ako mga mi, hindi ko na-experience yung mga ganitong bagay-bagay. Kaya sabi ko, pagkapag nagkaanak ako, ipapa-experience ko talaga sa kanila yung mga ganitong mga palaruan, tsaka yung mga pagpamamasyal-masyal.
Happy ka dyan? Hindi ka happy? Ha?
Kaya naman, habang bata pa nga sila, susulitin ko para naman ma-experience nila to.
Ha? No. Ano? Ano? Nakakaawa naman. <laughs> Ha? Nakakaawa naman kayong dalawa. <laughs>
Dalawang malaki mga mi, gusto rin daw nilang pumasok. Nakakatawa nga kasi nga sabi ko, pahihirapan ko muna sila at bago sila pumasok.
Baka makasama kayo ng ibang bata, ha?
Pero kailangan kasi mga mi, bumili muna medyas. Sabi ko, baka mamaya ma-short talaga tayo sa pamasahe at maglalakad talaga tayong tatlo.
Len, baka makasama ng ibang bata, ha?
Buti na lang talaga at nagkasya pa yung pamasahe at meron pa nga akong tira. Ay, kung hindi, nako mga mi, baka makapaglakad ang mga person char. Naman, hinayaan ko na lang mga mi at nung nakita ko nga nag-e-enjoy sila at yun, sabi ko, okay lang na mag-enjoy sila at maging masaya sila, iyak na lang kami later, <laughs> char. Saka okay lang din naman mga mi, paminsan-minsan, tsaka habang ang bakasyon pa, ayan, para mag-enjoy muna sila. Nanibago talaga ako ngayon sa sarili ko mga mi kasi ako talaga yung taong mainipin, tapos ayoko talaga naghihintay ng matagal, na matagal lang. Tapos, tsaka sakitin talaga yung tiyan ko mga mi, kaya buti na lang talaga ngayon nakisama yung tiyan ko. Kaya ako talaga yung taong pala C R mga mi, kaya kung ako yung aalis mga mi, talagang hinahanap ko ay C R muna bago, bago ako mag-enjoy sa mga bagay-bagay <laughs> tiyan. Yan na nga, fast forward na nga mga mi, yan, nakauwi na kami at nagpahinga lang kaming konting oras at ako'y may mga gagawin pa mga mi. Yun lang!